Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang tunay na problema ng kupunan ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing sasalba sa koponan ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Nabaon na nga po mga katrops ang Phoenix Suns 0-2 sa kanilang first round series laban sa Minnesota Timberwolves matapos nga po silang matalo sa kanilang Game 2. At kasabay nga po niyan ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng dating NBA superstar at ngayon NBA analyst si Charles Barkley na magsabi na nagdedelikado na nga na po talaga ang kanilang kupunan na mawalis sa kanilang serye. Kahit anuman nga na pong gawin nga ng Phoenix Suns ay parati pa rin nga po silang na-outplayed ng Wolves sa kanilang mga nakalipas na laban at dahil nga po ito sa kanilang tatlong problema sa kanilang kupunan. Unang-una na nga po dyan ay ang kakulangan nga po nila dito ng isang legit na point guard o playmaker sa kanilang lineup. Sunod na rin naman nga po dyan ay ang kakulangan na rin naman nga po nila dito ng isa pang big man sa kanilang frontcourt since lamon na lamon nga po sila ng Wolves pagdating sa ilalim ng basket at higit sa lahat malaki rin naman nga po ang kanilang problema sa kanilang mga superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. Gayong imbis nga po na maging isa silang finisher ay mas ginugusto nga po nilang tatlo na maging initiator lamang ng kanilang opensa. Kailangan nga po nila na maging agresibo sa pagtatala ng puntos, gayong ito lang naman nga po nag-iisang paraan upang manalo sila sa kanilang mga laro laban sa Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing sasalba sa koponan ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, gaganapin nga po ang Game 3 at Game 4 ng kanilang serye laban sa Denver Nuggets sa home court naman ng Lakers sa loob ng Crypto.com Arena. Kaya maaari nga po itong gamiting advantage upang makakuha ng panalo sa kanilang mga susunod na laban. Pero kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, hindi rin naman nga po nadedehado ang Lakers kahit anumang court ang kanilang pinaglalaroan. Maganda rin naman nga po kahit papano ang kanilang simula sa Game 1 at Game 2 kahit ginanap nga po ito sa loob ng home court ng Denver Nuggets na Ball Arena. Sadyang parati na lamang nga po sila nagkakaproblema pagdating sa second half ng kanilang bakbakan. Yes, wala nga pong mali sa kanilang starting lineup. Ang problema nga po sa kanilang team ay nawawala na nga po biglang laro ng Lakers kapag hindi na nakakagalaw ng maayos si Anthony Davis sa mga ginagawang adjustment sa kanya ng Denver Nuggets. Kaya ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang manalo ang kanilang team sa kanilang next game ay kailangan nga po mag-step up ang kanilang mga role players kagaya na lamang ni Rui Hachimura, Spencer Dinwiddie at Gabe Vincent pagdating sa opensa. Kailangan na nga po nilang maipasok ang kanilang mga ginagawang tira o layup upang sa ganon ay matulungan na rin naman nga po nila dito sina D'Angelo Russell, LeBron James at Anthony Davis. Sa ganyang paraan nga po ay mas magiging madali nga po para sa kanila na mapanatili ang kanilang kalamangan sa second half.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.